O, tamo. Ang harana. Ang galing ko talaga. And good morning! Yes, today is Monday morning. Tapos, kahapon, yung nakita nyo kanina, yun yung eksena ko kahapon. Kasi hindi ako nakapasok sa work. Kasi may nangyari sa akin. Hindi ko naman alam kung sana discharge lang siya, hindi bleeding. So, yun nga. Kasi nung kahapon, pagkatapos namin ng church, hindi na nga pa nga ako nakapagbihis nun. Talagang wagas na wagas ang pag-ihi ko. Tapos pagpunas ko, syempre alam nyo na dito, walang, walang mga bidet, walang hugas-hugas, tissue na agad. Pagpunas ko, merong, hindi ko alam kung light brown siya or parang dugo. Kasi konti lang naman, pero kitang-kita siya. At syempre white yung tissue natin. Syempre, kinabahan ang lola nyo kagabi, nung gabi. Tapos nung pasunod kong ihi, wala naman. Wala naman ako nakita. Tapos nung, nung umaga, ng Sunday na umaga, meron ulit ako nakita. Kaya yun, nawindang ang lola nyo. So, tumawag ako sa midwife. Tapos, sabi niya, huwag daw muna nga ako pumasok, magpahinga daw muna ako, tapos i-monitor ko. So, kahapon, naka, naka-napkin ako para ma-measure ko kung gaano talaga kadami. Pero, anong nangyari naman kahapon, di, yun nga, dito ako kumain, dito ako na, na nagstay, hang, dito din tumatambay si Lolo at si Rapa Boy nga, dito din nagstay. Kahapon nga, hindi na ako nakasama sa activity sa Tawa, pero pinabayaan ko na lang yung, yung ating mag-ama na pumunta kasi like ako, gustong-gusto ko talagang pumunta doon, pero hindi nga pe pwede. So yung mag-ama na lang ang pumunta, binilinan ko na lang sila na ipag-video ako at makikita niyo yan mamaya pagkatapos nitong ating vlog. And so ano nangyari sa kahapon? Nung Sabado, Ang ginawa ko lang naman, naglaba ako dalawang set. Tinulungan din naman ako ni Lolo na mag-ayos ng ating ng ating sinampay, lalo na yung mga matataas na kailangan pa ng tukod, tinulungan din naman niya ako. Tapos, nag-arrange kami ng kwarto. Pero hindi rin naman ako masyadong nagbuhat. Hindi rin ako masyadong gumalaw, syempre, dahil inayos, ang inayos ko lang naman yung mga gamit-gamit. Syempre, nilipat muna namin yung mga gamit doon sa, teka lang. Eh, nasa na ba ka tayo? So, nilipat namin muna yung ibang gamit na kaya ko naman talagang bitbitin doon sa kwarto ni Rapa Boy, tulad nitong mga kumot, unan, tulong din kami, tapos si Lolo. So, mamaya papakita ko sa inyo ang arrangement at dahilan bakit tayo nag-arrange ng ating kwarto. So, yun, naglipat. Pero, okay din lang naman ako dun. Pero, hindi naman ako talaga napagod. Pero sana, yung nangyari nga sa akin ay discharge lang. Kasi normal lang din naman daw sa, sa buntis ang magkaroon ng discharge. Pero noon, so far naman, kahapon, wala namang panay discharge nga na parang light, light brown ang lumalabas sa akin. Pero yung something na dugo na parang wala naman. Wala naman akong na-experience siguro. Ewan ko, kinabahan lang siguro ako. Pero ang work ko naman ay sa Wednesday. Tapos bago mag-Wednesday, Tuesday, meron naman akong schedule ng check-up. At yun, natawag ko din naman sa midwife ko yung status ko. Basta sabi niya, pag sumakit daw yung tiyan ko tapos nag-bleeding talaga ako, kontakin ko na lang daw siya. So yun, kay, pagpasok ko ng Wednesday, medyo magiging kampante na ako pag nakausap ko yung aking midwife. Pero syempre, saka ultrasound, bukas may schedule din tayo ng ultrasound. Tapos katatawag lang nung aking G P, sabi ko sa kanya, total tumawag na rin naman siya, so gusto ko siyang kausapin. So nagpa-arrange tayo ng appointment bukas din, ha? Full load ang tomorrow ng bukas ng inyong lola at lola. Kasi nga, ginarab na namin yung leave ni lolo, sayang kasi. So yun, bukas, ultrasound, meet sa midwife at meet sa G P. Siguro naman magiging okay sana yung magiging result, okay lahat. Para pagpasok natin sa work, wala akong alalahanin, hindi katulad kahapon na talagang natakot talaga akong pumasok kasi hindi rin naman basta-basta yung ginagawa ko sa work. Kaya eh dapat nga mag-bed rest muna ako. So nag-bed rest muna ako kasi nga okay naman. So, sa, yung pakiramdam ko naman sa ngayon, nakaligo na ako. Parang okay naman ako. Makikiramdam na lang ako. At bukas naman check up na natin. And so, pakikita ko nga pala sa inyo yung naging arrangement ng bahay namin. <laughs> Bahay namin. So, ito yung corridor ng kwarto namin at saka ni Rapa Boy. Ayan. Kwarto namin at kay Rapa Boy. Anong nangyari? Ito yung main door. Tapos pagbukas, ay damit ko na agad ang makikita. <laughs> Yan. Kung matatandaan nyo, dyan yung nakalagay yung mga sapatos namin, inilipat dito sa labas. Dito.
Di naman siya masyadong tsaka dyan. Yan, sa may chimney. Dyan na yung sapatos namin. Tapos dito yung aking mga damit. Kakausapin ko pala si Lolo na itong kurtina ay dapat pala dito na ililipat. Yan, nag-flash. Yun. Dapat dito pala ilalagay na lang ang kurtina. Pagsasamahin na namin i-touch. Kasi iniiwasan lang naman namin ay ang makita ang aming mga kalat <laughs> dito sa koridor. So, yan. Dapat dito pala. Papalipat ko kay Lolo. Pagtatabihin ko na sila. Kasi pag nilipat naman din eh, takip na yung aking mga damit. Tapos yung tubalan, tatago na lang ulit doon. Kasi kesa naka-display dito sa main door pa naman. So, dito sa kwarto, yung naging hangiran natin ng mga ababocheng, nilipat dyan ni Lolo. Dati doon nakalagay sa mga damit ko. So, dito tayo sa kwarto. So, yan. Dati ang kama natin dito nakalagay sa may pintuan. Da- tapos nilipat natin yung itong desk na to na dito, dito sa may salamin. Parang tokador na kung sa social ang tawag ni vanity ay yun, di wala na tayong vanity. Dito na lang. Kasi kailangan natin ng space. At ang dahilan para sa space. Tapos yung kama facing na sa bintana. So ngayon, nagkaway tayo ng mas magandang pagpupunas ng mga bintana natin kasi nagmumoist ang ating bintana. Kasi nga, sa lamig, minsan, kala mo baha. Binaha ang bintana. So, napupunasan. Ano, tulad ngayon, no, moist. Nagmumoist ang salamin. At mabubulok ang bintana pag hindi napunasan. So, ang dahilan para sa makeover na to ay kasi, yun nga, pinaghahandaan natin ang pagdating ng ating bebe. So, kailangan natin ng space para sa crib. So, pag dumating na si bebe, ito, lilipat na dito. Magtitira lang ng space para sa pinto sa cabinet. Yan. Tapos dito yung crib. Sana kasya. Kasi, ang dahilan, hindi, buka, wala pang lakas ng loob si Lolo na makalipat kami ng sarili naming bahay. Bakit? Hindi magkaroon ng lakas ng loob pa si Lolo kasi, yun nga, sa status namin, in case na manganak na ako, hindi na ako makakapagtrabaho. So, wala siyang magiging katulong para makapagbayad sa mga expenses namin. Lalo na sa bahay. Bakit ba ako naka-side view? Ayan. Yun nga. At ang layo nyo naman. Wait.
Ayan. Yun nga, wala pang makakatulong si dad, si Lolo sa mga expenses niya sa bahay. Kaya, hihintayin pa namin yung perfect timing para sa lahat. So, ang magiging status ko, pwede na ako mag-leave pag maka six months ako, pero hindi pa ako nakaka six months siguro ngayong October. Pero hindi pa rin ako magli-leave. Pag kaya ko na pa naman, saka ako magli-leave pag hindi ko na kaya at saka ni, ni-required na talaga na tumigil tayo sa work. Kasi, yun nga, ngayon pa lang. Pero siyempre, alam ko kasi sa first quarter ng pagbubuntis talagang nandun yung mga, mga sensitive pa na magkakaroon talaga ng problema. Tapos sa mga pa second quarter, hindi pala quarter. Anong tawag dun? Ah, nakalimutan ko na. Mamaya isa-search ko sa mga, basta first three weeks, three months, dun yung, yung sensitive pa. Sa mga second four to six months or and onward, ay medyo sanay ka na or naka-adjust ka na or stable na yung pagbubuntis. So, yun nga. So, pwede akong mag-leave hanggang si baby ay makaisang taon. Kaya lang, ang may bayad lang doon yung first six months galing sa maternity leave. Tapos, after six months, wala na akong bayad. So, pwede na daw ako mag-file ng financial assistance para sa mga parents na hindi makapagtrabaho like me dahil nga may bata. May binibigay naman silang, siguro yung parang katulad din niya sa Pilipinas, yung four piece, yung ganun. Hindi ko lang alam kung magkano yung magiging bibigay sa akin kasi hindi pa rin natin alam. May nakapagsabi, sabi, sa, sabi niya, at least daw maka, makaagaw-agaw, makaagaw-agaw o makatipid-tipid, makapag, anong paano tama, at least daw may, may pambili ng da-, gatas at diaper yon yung ang binibigay ng government. Tapos, after, yun yung magiging mga plano natin. May mga, may isang institution dito na tumatanggap ng mga bata. Pa-, parang daycare siya, two years ng baby, pwede na siyang pumasok doon. So, habang, pwedeng habang naandun siya, pwede akong mag part-time ulit sa trabaho ko. Kasi may mag-aalaga naman. Sabi nila, may, may nakaka-experience na daw gayon. Pero kung talagang hindi talaga ako pwe-, pwedeng magtrabaho, hindi no choice tayo. Pero kung pwede naman, pwede din naman daw yun. Yun. Tapos pag once na nakapagtrabaho na ako, sasabihin ko sa government na stop na yung binibigay sa akin kasi nga may trabaho na ako. Pero hindi ko rin lang din alam, baka ini-evaluate doon, hindi pa kasi tayo sure. Yun lang yung magiging mga plano natin. Tapos yun nga, tingnan natin kung sa banda-banda riyan, kung magkakaroon na tayo ng opportunity para magkaroon ng, hindi naman sariling bahay, yung nakabukod. Yun, yun, dahil lalo na yung magkakaroon tayo ng baby, mas maganda na yung nakabukod tayo sa iba, di ba? Hindi naman sa kaartihan lang yun, para sa security din. Saka, mas maganda rin na rin yung, yung Mas maganda na yung isang pamilya kayo ay nasa isang bahay, hindi yung may mga kasamang iba, diba? Uh, ano, nakaka-challenge yun na, na mapapatunayan mo sa self mo kung nang talagang kaya mo na talagang mabuhay dito sa New Zealand ng, ng kayo-kayo lang, na hindi yung, basta alam nyo na yun, challenge yun na kaya mo na talaga na maging stable dito sa New Zealand. Tingnan natin kung kakayanin natin. Kaya-kaya. And so, yun na nga. Meron ngang nang pang, pang, pangyayari na medyo nga, binibigay nga assistance ang government. Yun, karamihan dito ay, sabi naman nila, ay, paano ko ba sasabihin? Ano daw, yung pagbibigay ng assistance, medyo nakakapag-encourage din sa mga tao na maging tamad, na hindi magtrabaho. May some part, pwede din nga talaga, pero kasi makikita mo yun dun sa bayan. May nakita ko doon, hindi naman sa madami, pero may mga sampu na rin ako nakikita mga homeless na mga tao. Tapos, yan ang mga itsura nila. Tapos, yun, nakakaawa din naman. Pero kung titingnan mo, ang lalaki nilang tao na kaya naman nila talaga magtrabaho pa. Meron nga dito ako nakikita na matanda na, nagde-delivery boy pa, at nakakaawa nga minsan. So, yan, lalo na yung nagtatrabaho din sa amin. Hindi naman pala sa amin, delivery boy din. So, binibigyan namin ng pang-lunch para makatulong naman sa kanya kasi nakakaawa, matanda, naghahakot pa siya ng mga box-box. Yun, nakakaawa lang. Tapos may makikita din ako sa mga, mga grocery na pauli-uling medyo maedad na din pero nagtatrabaho pa din. Eh, samantalang yung mga homeless na nakikita ko, lalo na doon sa shop namin, ang lalaking tao, babae at lalaki. Ayun, namamalimos. Tapos, meron pang pangyayari <laughs> na sila pa mismo nag-aaway. Siguro, nagkakaagawa sa teritoryo. <laughs> Kaya, minsan pinapaalis nga sila kasi nga nawiwindang ang mga customer. At meron pang isang pangyayari. <laughs> Merong ano, merong, merong nakatambay dun sa amin na homeless. Tapos, dahil sa kagustuhan namang makatulong ng ibang tao, binibigyan nila ng, ng pagkain. Tapos, ang nangyari, binigyan siya ng tinapay. Pag alis nung nagbigay, itinapon! <laughs> Hindi siya yung tinapay. Kasi, siguro ang gusto niya ay pera ang ibigay sa kanya. Tapos yun nga, sabi ko, oh, katindi. Tinapon ng pagkain. Tapos meron ding time na, na yun nga, yung mga customer namin natutuwa na gusto din naman talaga nilang tumulong. Nagbibigay sila ng pagkain.
Pero kung tutuusin niya talaga, yung binabayaran naming mga tax na ang lalaki, tapos sa kanila mapupunta, tapos hindi naman sila nagtatrabaho, naasa lang sa bigay, tapos pag nagipit, uupo na lang kung saan, di ba? Parang ang unfair nga. Kasi ikaw ang sikap na sikap sa pagtatrabaho, bayad ng malaking tax, tapos sino ba ang medyo nakikinabang? So, yun nga. Di, ang nangyari, hindi naman din talaga, sabi din na nila, hindi naman talaga mga homeless yung mga yun. Yun ay yung mga nakatira doon sa mga pabahay ng government o saan ka pa. Tapos doon siya, magkakaroon din siya ng, ng financial assistance. Siguro pag hindi na kasya, ay di yun, tatambay na kung saan at mamamalimos. Pero meron din naman talagang matanda na talaga. Yun talaga ang dapat tulungan. Pero yung, yung malalaking tao, ay nako, <laughs> nakikita ko doon sa Queen's Gate. <laughs> Tapos ito may pangyayari pa nga na, na di nagbibigay yung mga customer ng pagkain. Tapos nakita ko siya, tumayo siya. Lumapit siya doon sa isang sasakyan. Tapos nung inanigan ko yung, yung tinitigan ko yung sasakyan, madaming gamit. So naisip ko, siguro doon yung naka, nakatira. Tapos yun, inabutan nga niya yung pagkain yung kanyang asawa. Tapos sabi ko, ano yun? Kotse nila? <laughs> Yun.
Sana all.
Kasi nasa, nasa parking area, hindi siya sira. At is, as, talagang kotse talaga. Sabi ko, wow, may kotse sila.
Sana all.
<laughs> Di, sabi ko dun sa katrabaho ko, huy, yung pulubi may kotse. Sabi na, sabi sa akin, eh, daig ka. <laughs> Daig tao ng pulubi, may kotse. Yun nga, doon sila nag-i-stay doon sa kotse pag sila ay nasa duty. <laughs> Di, pauwi na lang sila sa bahay nila pag tapos na sila sa duty nila. Buti pa sila may kotse. <laughs> Samantalang ako, wala akong kotse. <laughs> Sabi ko, ah, social naman ang mga pulubi dito. And so, yun nga, kahapon ay Father's Day. So, hindi nga talaga tayo nakapag-date kasi hindi nga ako nakasama sa kanila doon sa trade fair. So, inutusan ko yung dalawa. Siya, video niyo ako. Pag-video niyo ako. Kasi gusto ko talaga pumunta doon. Gusto ko din makita ko na yung mga ganap doon. So, yun. May pinasa naman sa akin video si Lolo. Si Lolo pala, nag-video din. At saka si, ano. So, yung Father's Day natin, ang nangyari, di binati ko lang si Lolo. Pero walang nangyaring date. Baka bukas. <laughs> So, check up namin bukas. And so, yun nga, nagbigay din sa akin si Rapa Boy ng event. Tapos, pag uwi naman nila, may binigay sa aking barbecue si Lolo. At saka, ewan ko kung sa akin yung adobong mani. Pwede kaya sa akin yung adobong mani? Yung mani, yung mga nuts sa diabetes. Hindi ko din nasa-search pa. Pero, kauuba ko lang nung cashew nuts na hindi naman yun maalat, unsalted. Pero may nakikita nga ako doon na adobong mani dala ni Lolo kahapon. And so, pag-usapan na natin. Ah, pag-usapan. Pakita ko na sa inyo yung mga nakolekta kong video doon sa mag-ama. Tingnan natin. Hindi ko pa din yung napapanood. So, papanoorin ko ngayon pag-i-edit natin. Watch this!
So yun po ating raffle is, um, um, sa wheel po ay hanggang eighty-one po siya. So since fourteen, eighteen lang po ang Waikanai, kung hindi po ma-hit yung, yung mababang number, spin lang po natin po. Okay lang po ba sa inyo po? So let's start with Waikanai po for our rice cooker. Number seventeen. Who's number seventeen po?
And that's all for today's video. Please like, share, subscribe our YouTube channel. See you ulit sa susunod. Bye! Thanks for watching.